Okay, magandang magandang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. So, muli nandito na naman po tayo sa ating programang Reaction Mo, Birada Ko. Okay, sa ating pagpapatuloy, mga minamahal ko mga kababayan, ay pag-uusapan po natin ito pong naging resulta po, no, ng kababuyan, katarantaduhan, o kademonyuhan ng mga inutusan po ni Sara Duterte, no? Na kung saan po wala na po sa katinuan. Pero sa kabila po ng mga ginawa nila, kung maalala ninyo, meron pong isang kabataan na yung kita ninyo mukhang may sakit na TB. Yung malaki lang, ang mata lang yung malaki. Pero yung katawan, kung titignan ninyo, parang may sakit to talaga na TB. No? So, sa umaga pong ito, mga minamahal ko mga kababayan, eto, panoorin po natin. Eto pong naging pahayag ni Mayor Sebastian. Sebastian tuloy, Mayor Sebastian Hinoon, Duterte man yun. Mayor, tawag nito, sino Mayor ng Maynila, no? Ito pong mayor nito, si Isko Moreno, ay nagpahayag po, no? So, eto po mga minamahal kong mga kababayan, kagabi po, dumating po siya sa nasabing mga lugar, sa nasasakupan po ng kanyang kapangyarihan. At meron po siyang iminando o inutos sa kanyang mga kapulisan. Kung di ako nagkakamali, ito yon.
Gumagalaw ng menor de edad. Pagdating ng alas 10, kunin nyo lahat. Lahat ng gumagalaw ng menor de edad. Pagdating ng alas 10, kunin nyo lahat. Lahat ng gumagalaw ng menor de edad. Gumagalaw ng menor de edad. Pagdating ng alas 10, kunin nyo lahat.
So, yon. So, ang instruction po niya, mga minamahal ko mga kababayan, lahat daw ng mga minor de edad, pagdating daw ng alas 10, kunin na. So, kagabi po, dahil meron talagang mga bayaran ng mga kabataan, sabi ko nga sa inyo, di ba, may sabi, may kasabihan, ang mga kabataan ang pag-asa ng ating bayan. Pero ngayon po iba na. Ang mga kabataan ay ginagamit na po ng mga kawatan.
No? Ginagamit na po ng mga politikong kawatan. So kaya kagabi, nung pumatak na po yung alas 10 ng gabi, yung mga kabataan po na matigas ang ulo, dinampot na po. At alam niyo ba kung ano ang naging style ng mga magulang nito? Yung mga magulang nito na mga tulongges na katulad nila na nabayaran din, na pinagamit po ang kanilang mga anak. Alam niyo sa totoo lang, hindi po makakarating dyan yung kanilang mga anak kung hindi po kinausap yung mga magulang nito na gamitin natin yung anak ninyo, manggugulo, mambabato. Ako na ba? Siguro maraming ipinangako. No? Maraming ipinangako si Sara sa mga ito. No? So, kaya yon pumunta doon kagabi, dala-dala po agad, alam na agad nila kung anong dadalhin nila. Parang nakabriefing talaga sila na pag kung sakaling mahuli yung mga anak niya, itong gawin ninyo. Kumuha agad kayo ng birth certificate para ma-release agad. Di ba? So, pero meron pong mga naging mensahe po. Ito pong si Isko Moreno, Mayor ng Maynila, no? Kung di ako nagkakamali. Meron po siyang naging mensahe sa mga gumawa po ng kababuyan, katarantaduhan, dyan po sa Metro Manila. Okay, so yes, Metro Manila. So ito, pakinggan po natin. Ewan ko kung tama po to ah.
There will be a mopping operation going to happen in a few minutes within the university belt to protect educational institution, dormitories, and other businesses in the city.
Sir, talk to them po, baka po may iba pa kasing plano yung iba nating mga rallies or mga nanggugulo, no? Ano pong stern warning po ninyo sa kanila, sir?
Pwede nyo sabayan sa korte yung mga kasama nyo. Tingnan ninyo, magkikita-kita tayo sa korte. You'll see. I don't wanna get ahead of myself. Sinaktan nyo yung lesbo ko, de makita nyo yung hinahanap nyo. Pala kayo eh. Pala desisyon kayo. O de, ibibigay namin sa inyo yung gusto nyo.
Sir, paalala naman.
Paalala lang sa mga magulang, walang iyakan ha.
Ayun.
Pinabayaan ninyo mga anak nyo eh. Eh, pero yung pulis ko, wala namang ginagawa sa kanila. Halos sinaksak nila eh. Baliktarin ko kaya yung sitwasyon.
Tama.
What would they feel? Sabi ko, malaya kayo sa Maynila. O, nakatungtong naman sila. Nasabi nila yung dapat nilang masabi.
Inilalagay lang natin sa lugar. Pero ito, itong gabi, hindi ito mga rallyista. Huwag kayong magkamali, ha. I just wanna distinguish the people who attended the rally in the morning, in the afternoon, and late afternoon. No, patiklop na ang araw, ibang uri na ito mga... At saka marami rito hindi taga Maynila. Galing pa ng Caloocan, Taguig, Quezon City, Pasay, dumayo pa rito. Dito gusto sumikat. Pwede naman silang mag-rap.
Pero may nalimutan yata si Mayor Isko, mukhang may iniiwasan siya. Ako na magsasabi, Mayor Isko, na may mga taga Davao din dyan. Kasi may mga Muslim. At may mga Bisaya. O baka nahihiya ka lang na sabihin. Eh dapat maging patas ka naman. Kitang-kita naman eh. Alam mo naman siguro kung taga saan yung mga Muslim na pumunta dyan. Nasa balita nga eh, taga Davao. <laughs> Oh, at saka yung iba doon, taga Mindanao talaga. Yung taga Basig. Meron pa ako nakita doon mga tao na ano eh, na taga Zamboanga, taga ano eh, marami, marami. Siguro eh, sana ay maging patas ka din, di ba?
Mag-rap-rap sila sa loob ng kulungan.
Sige po, sir, last na po siguro to from me. Paalala naman po dun sa mga nakatira malapit dito na posible pa.
Ay, pumanatag kayo, pumanatag kayo. Pumanatag kayo. Things are okay now. Wala na yung mga suspect. But for purposes of due diligence, the Manila Police District will do some activities the remainders of the night. And your city government naman, on a civilian component, will do our job to make the city and those streets mentioned be made available sa lahat ng taga Maynila at dadako sa Maynila. There will be
So, yun, mga minamahal ko mga kababayan, ano. So, ngayon, nung nagawa na po yan, yung nangyari na po yung kaguluhan na yan, mga minamahal kong mga kababayan, alam nyo, nung nangyari na po yan, nagdrama na po agad itong butiki na nagli-leader-leader daw kunuhay dyan sa rally na yan. Na kung saan, inutusan lang ho itong bumili ng suka. Nakarating na agad dyan sa sobrang kapal ng labi. No? Ito, sabi niya dito, sabi niya dito. Ito, panoorin ho natin.
Kung siseryosohin, ayan, umulan ng bato ang mga putang ina mga komunista na yan. Pinag-aaral tayo, pinag-aaral tayo ng mga magulang natin. Para saan? Para gumanda ang ating kinabukasan. Bakit natin pinaparesign si Marcos?
Para maitigil ang korupsyon dahil ayaw natin na mamana ng kabataan sa susunod na henerasyon ang pamumulitika na puro nakaw.
Alam mo naman, tama.
Tayo mga kabataan, magkaisa tayo at sugpuin natin ang korupsyon sa ating bansa at pababain si Bongbong Marcos sa pwesto ng walang dahas.
Oh.
Wika laban sa korupsyon! Wika laban sa politiko na magnanakaw!
Oh, yan. So, ang galing-galing, no? Pero sa totoo lang mga kababayan, yung style po nila na yan, style po yan ni Rodrigo Roa Duterte. Na halimbawa, sasabi ni Rodrigo Roa, walang papatay na, walang gagalawin, pero may mamamatay at may gagalawin. Kumbaga, hugas kamay agad, hugas kamay. Eh, nakita nila na hindi uubra yung kanilang ginawa na pangwawasa, paninira, pang-ano sa mga pulis. Kaya yan, sabay banat siya para hindi po i-address sa kanila na sila yon. Pero sa totoo lang po, mga minamahal ko mga kababayan, itong butiking tokmol na ito, basang-basa ko na po ang kilos nito. No? Kakain pa po ito ng 1 milyong bigas o 1 milyong sakong bigas bago ako mauto nito. Sila-sila din po yan. Kumbaga, habang gumagawa sila na walang ginawa, walang iniwan niya kay Duterte. Habang sinasabi ni Duterte na galit ako sa droga. Pero pwedeng magpapasok si Michael Yang pati ang anak ko si Paolo Duterte ng tuloy-tuloy shabu sa customs. Ha? Oh. So, ganun ang ginawa nila. Nakita nila na galit na ang Philippine National Police. Galit na si Mayor Isko Moreno sa ginawa nila. Ayun, nagpaparinig na yung tokmol. Na hindi na balas. Ayun na, nagmalinis na, nag-ano na, nagtakip na agad yung mga tao ni Sara Duterte. Style Duterte talaga. Walang pinagkaiba sa bossing nila. Kaya ngayon, natutulog po silang mga sawi. Natutulog silang mga walang silbi. Kanino? Walang silbi kay Sara. Dahil gumastos lang si Sara sa kanila ng bilyon-bilyon pero walang nangyari. Lalong-lalo na doon sa mga retired army, lalong-lalo na doon sa mga nagpuntahan sa rally na akala mo talaga mapapababa nila si Marcos. O, ngayon, anong napala ninyo? Mga utot ninyo. Ano, rally pa more. O, sayang-sayang lang kayo sa mga oras ninyo. Sayang-sayang lang kayo sa, o nagbibigay lang kayo ng kaguluhan o traffic dyan sa EDSA at sa mga lansangan dyan sa Metro Manila. Nag-iwan pa kayo ng mga panghi ninyo.
Di ba? Nalala ko tuloy, ay, may sinabi din si Baste. Naalala ko. Kasi nagsalita din si Baste doon sa Davao. Ito yung sinabi niya. Ito, panoorin nyo.
Tanan. Diri kalaki, walay diskriminasyon diri sa Davao. Mapa-Muslim ka, kuan ka, ata ka, unsa pa imong tribo, Bisaya ka, Ilonggo ka, o Bisaya asa ka man gikan, walay diskriminasyon, madato, mapobre, babae, lalaki, tumboy, bayot, o unsa man ka diha, pareho ta tanang Dabawenyo, pareho ta tanan, disiplinado.
Oh. Oh. Oh, pareho daw silang lahat doon, mga disiplinado. So para kay ang hirap niyang bigkasin, no, yung salitang pareho tayong lahat disiplinado. Siguro may naisip siya nung sinasabi niya to. Hindi naman disiplinado yung kuya ko eh. Sabi niya, lahat daw ng tao dyan sa Davao, pantay-pantay. Walang diskriminasyon. No? Kaya pala yung kuya niya nambubugbog, nananakot, no? Kapag nalalasing na. Disiplinado daw ang lahat ng tao sa Davao, kaya pala. Disiplinado, kaya pala pumunta doon ng Maynila at ng gulo. Ay talaga, alam nyo, ito yung saktong-sakto yung kanta nung ang magnanakaw ay mapagsamantala, magaling magkunwari, yan, madaling makilala. Eh, ito, madaling makilala itong mga to eh. Oh. Sa tattoo pa lang, kilalang kilala mo na eh. Di ba? Alam niyo, sa totoo lang, ito yung sinasabi ko sa inyo. Yung mga suspect na yan na nahuli, yung mga, kasi meron din mga kabataan dyan na tama na yung edad. Ang sabi po ni Mayor Isko Moreno, lahat ng mga damage dyan, lahat ng mga naging damage dyan sa Maynila, ang magbabayad po niyan, mga minamahal ko mga kababayan, yung mga nahuli. Ngayon, kawawa po tong mga to. Kawawa po tong mga to dahil lahat, yung Sogo, eh, yung sinunog nila, oh, eh sa totoo lang eh, harson yun eh, yung pagsusunog ng ano, eh, pagka nasa tamang gulang na po tong mga ito, habang buhay din po itong makukulong. Yan ang sinasabi ko sa inyo, sumunod pa kayo sa kagustuhan ni Sara, yan ang mapapala ninyo. Dadalhin lang, sisirain lang yung buhay ninyo papunta ng impyerno.
Diba? Tingnan niyo yung ginagawa ni Sara sa mga taong napapakinabangan niya, sa mga taong napapaniwala niya. May mga tao bang gumanda ang buhay sa kanya? Wala. Hindi na tayo magtataka, yung mga bata nga sa DepEd eh. Diba? Ano nangyari? Papaano niya binaboy? Winalang niya yung mga estudyante doon na pinakain niya ng bulok-bulok. Diba? Yun ang sinasabi ko sa inyo. Kaya sa mga kababayan natin, mag-isip na po kayo, lalong-lalo na sa mga DDS na hanggang ngayon sirado pa rin po ang pag-iisip. Sikipan niyo na po ang tornilyo sa inyong mga ulo. Kasi sa totoo lang mga kababayan, ako nga natatawa din ako. Eh, ang dami pong modus nito ni Sara Duterte. Lahat na lang ginawa niya. O, biro mo, nagpagawa pa ng buhaya. O, ito, oh, buhaya mong ginawa niya, oh. O. O, kita mo, kasing taba din niya, oh. O. Pati yung muka. O, kamukhang kamukha niya. O. O. Sa totoo lang mga minamahal kong mga kababayan, ito pong pinagawa niyang buhaya, eh palabas lang ho niya to mga kababayan, oh. Tingnan niyo, oh. Oh. Kamukhang kamukha po ni Sara eh. Pati yung bunganga, pati yung mata, pati yung panga. Naku, sarang-sara talaga. Oh. Sa totoo lang mga kababayan, kaya nga sabi ko sa inyo, huwag kayo magpadala. Tingnan niyo yung sinasabi nun Muklo. Muslim yun eh, yung bata na to na nagsasalita. Yung mukhang may sakit na TB. Sabi niya, kaya daw pinaparesign si Marcos para daw hindi na maghirap yung mga kabataan. Para daw hindi na daw mauso pa yung katiwalian. Eh bobo ka pala eh. Sa laki-laki ng mata mo, sa laki-laki ng tenga mo, wala ka bang nalalaman? Baka nakalimutan yata ng muklo na to na bago dumating yung issue sa DPWH, ha? Nagsimula mo na yan kay Sara na kung saan sa Administrasyong Marcos, ang unang-unang-unang-unang-unang nakita na gumawa ng katiwalian at kababuyan, kawalangyaan, pagnanakaw sa pera ng taong bayan ay si Sara Duterte. Na humakot ng daan-daang bilyon. Natatandaan ninyo yung 600 billion na binigay sa kanya para sa DepEd? Nasaan? Nasa bulsa niya.
Di ba? Kung ikukumpara mo doon sa flood control project na 500 billion na kung saan ay inilagak sa iba't ibang lugar, sa iba't ibang samantalang yung 600 billion na binigay kay Sara Duterte ng ating gobyerno ay nasaan? Sige nga. Eh, ang sinasabi lang kasi nila doon, di ba iniimbestigahan yung 125 billion eh. Gago, hindi lang yun ang iniimbestigahan sa kanya, pati yung 600 billion para lang matauhan ka. Di ba? Eh ngayon, nakuha ba nila yung simpatya ng mga kasundaluhan? Hindi. Dahil unang-una, lahat ng mga sundalo sa buong Pilipinas galit po kay Sara Duterte dahil sa panggagamit niya. Eh biro mo, para makalusot lang siya. Sinabi niya, binigyan ko yung Armed Forces of the Philippines na 15 million para sa youth activities. Eh nakita yung kagaguhan niya, kagagahan niya, kasinungalingan niya ng Armed Forces of the Philippines. Pumunta ngayon ng Senado, pinasinungalingan, hindi po totoo yun. Sinungaling po yung ano na yan, Vice President na yan. Nagpapirma lang siya doon para lang, yung pala ginamit. Manggagamit talaga, mga minamahal ko mga kababayan. Sobrang manggagamit talaga itong babae na to. Tapos hihingiin niya, oy, suportahan niyo ako. Gaga. Paano ka susuportahan? Walang yakat, sinungaling ka. Manggagamit ka. Oh, kaya wag na magtaka yung unggoy na si Eric kung bakit walang lumabas na Armed Forces of the Philippines para sumama sa kanila. Hindi naman mga tanga yung Armed Forces of the Philippines, no? Oh, lalong hindi naman mga tanga yung mga kapulisan. O ano, sino yung mga kasama niyo? Mga NPA lang at saka yung mga awol na sundalo. Oh, yung mga inaamag na sundalo. Yun yung kasama ninyo, yung malapit ng pirmahan ni San Pedro. Oh, may kasama pa silang isa dyan, yung mukhang tokmol na sundalo na hindi ko malaman kung yan ba eh meron pang sayad sa utak, bakit pinalabas yan? Diba? Oh, kaya uwi na naman po, so tayo na naman po panalo. Sabi ko sa inyo, kahit 100 beses pang mag-rally, mag-ano, kaya sigurado na po na itong si Sara ay mai-impeach na, mga minamahal ko mga kababayan. Kaya itong mga DDS, iyak. Iyak, kawawa naman yung mga DDS. Parali-rally pa kayo mga putang ina ninyo. May nakinig ba sa mga panawagan ninyo? Wala. Kasi alam ng taong bayan na mga manloloko kayo, mga may tama kayo sa utak.
Ilang beses na ba ginawa yan? Mukhang hindi lang 4 na beses. Maawa naman kayo sa sarili ninyo. Pinagtatawanan na kayo ng mga dilawan, pati ng mga pinklawan. Rally kayo ng rally, dapat talsikin si PBBM, samantalang ang tunay naman na magnanakaw at talagang gumawa ng kasamaan ay yung amo ninyo. Eh gusto lang ninyo nga makaligtas yung amo ninyo dahil mahihina mga kokote ninyo. No, talaga itong mga Bisaya na itong mga putang ina to. Diba? Sinasabi ko sa inyo mga kababayan, eh, ito may pa ano-ano pa si Sara, buhaya. Kamag-anak niya to eh. Eh, kaya to si Sara, lagot to. Pag bumalik to dun sa Palawan, maraming buhaya dun. Hindi na to makakabalik dun sa lungga niya. Eh mismong kamag-anak niya, pinalitsyon niya eh. Para lang sa kaartihan niya eh. Alam niyo lahat isasakripisyo niya, no? Pati yung kapwa niya buhaya, sinakripisyo niya. Kung sa bagay, di na ako magtataka kasi kung yung tatay nga niya, sinakripisyo niya eh. Para lang makuha niya yung simpatya ng taong bayan. Alam niyo ba na alam na alam ni Sara na huhulihin na yung tatay niya. Pero bakit sinadya niyang papuntahin doon sa Hong Kong yung tatay niya? Kasi para pagbalik ng tatay niya, madali nang hulihin. No? Hindi na mahirap huli. Alam ni Sara eh, na kung hindi niya paliliparin yung tatay niya papuntang Hong Kong, hindi talaga mahuhuli yun dahil mahigpit ang seguridad doon sa Davao City sa tatay niya. Pero bakit niya sinadya? Kasi planado niya yun. Kailangan niyang gawin yun para, kailangan niya isakripisyo ang tatay niya para nang sa ganon, makuha niya yung simpatya ng taong bayan at hindi siya ma-impeach. Dahil sa makasariling idea niya, dahil sa makasarili niyang, dahil sa makasarili niyang pag-uugali, ayun. Kaya ang sinisisi ngayon, sa totoo lang, sinisisi ngayon ng sabi ng mga kapatid niya, kailangan gawan mo ng paraan yan dahil sinakripisyo mo yung ama natin para lang sa sarili mong kapakanan. Kaya nga si Sara mas inuubos niya yung oras niya doon sa dahig. Inuubos niya yung oras niya sa kakarally-rally dahil alam niya na may pananagutan siya doon sa dalawang kapatid niya, pati sa tatay niya. Dahil sa ambisyon niya na makuha yung kapangyarihan ni PBBM, ayun, sinakripisyo niya yung tatay niya. Planado niya yun eh. Planado niya yun. Kitang-kita niya, alam niya na eh. Kasama pa siya sa Security Council, yes, National Security Council dun eh. Kasama pa siya. Kaya yung mga intelligence, nalalaman din niya agad na eto, dumating na yung ano, yung warrant, may warrant na para kay Duterte sa tatay mo. Oh, dapat sinabi niya, "O tay, huwag ka na lang pumunta sa Hong Kong kasi mahirapan tayo, baka pagbalik mo, madali ka nang mahuli." Pero bakit niya sinadya?
Bakit niya sinadya? Kasi planado niya. Planado niya na kung saan, bagamat si Torre ang humuli, pero planado niya yun. Sinadya niya, kumbaga sinadya niyang ipakain yung tatay niya para lamang sa sarili niyang interes. Kaya nga itong babae na to, talagang manggagamit po ito, mga minamahal ko mga kababayan. Diba? So, ganun pa man, eh, buti nga sa mga nagrarally, ano, uwi na naman kayo. O, sigurado, pagod na pagod yung mga yon at sigurado ako na uuwi na namang matamlay. Pagising na ni Eric, matamlay na matamlay, matamlay na matamlay yung unggoy. Diba? So, salamat po sa Diyos sa pagliligtas po sa ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.